Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa gitna ng kontrobersyang kinasasangkutan sa social media, mataray na sinabi ni Heart Evangelista na pag-aari niya ang Bulgari Serpenti necklace na ipinasuot niya sa kanyang aso na si Panda, kaya may karapatan siyang gawin kung anong gusto niya dito. Naging usap-usapan ang post ni Heart sa Instagram matapos niyang ipakita ang kanyang alagang aso na suot ang nasabing kwintas, na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit nine million pesos. Nag-ugat ang isyu dahil sa paniniwala ng ilang netizens na patutsada ito kay Pia Wurtzbach, na kamakailan lang ay naging ambassadress ng Bulgari. Matatandaang naging tampulan ng inggit ang ilang beses na pagsuot ni Heart ng nasabing mamahaling kwintas, ngunit nang naging ambassadress si Pia, bigla itong ipinasuot ni Heart kay Panda, na nagdulot ng intriga at espekulasyon sa tunay na intensyon ng aktres. Sa kanyang bagong TikTok video, diretsahan niyang sinabi, "I own the necklace, you know I can do whatever I want." Diniin niya na dahil pag-aari niya ang kwintas, may kalayaan siyang gawin ang anumang nais niya dito, kabilang na ang pagsuot nito sa kanyang aso.
I own the necklace. You know, I can do whatever I want, then pull it out. Basically, Panda owns the necklace. So, hindi siya loan. So she can do whatever she wants with it.
Ang pahayag na ito ni Heart ay lalong nagpainit ng diskusyon sa social media, kung saan iba-iba ang reaksyon ng mga netizens, mula sa pagtanggol sa kanyang karapatan bilang may-ari hanggang sa pagkondena sa tila pasaring umano kay Pia Wurtzbach.